Aries, ngayong araw kung may lalapit sa iyo para humingi ng tulong sa negosyo, magandang pagkakataon ito para makatulong, ngunit tiyakin mong malinaw ang lahat ng usapan. Siguraduhin may istriktong mga patakaran upang maiwasan ang anumang kalituhan o abala sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng malinaw na pamantayan ay makakatulong na mapanatili mo ang kontrol sa sitwasyon at magdudulot ng tagumpay sa inyong proyekto. Kung hindi ka sigurado sa isang aspeto ng negosasyon, huwag matakot humindi o magtanong ng mas maraming detalye. Ngayon ay mababa ang iyong enerhiya pagdating sa mga transaksyon o paglalakbay, kaya't mainam na umiwas muna sa mga ganitong gawain. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing magpahinga muna upang maiwasan ang mga komplikasyon. Kung may kamag-anak, lalo na kung lalaki, na magbahagi ng kanyang mga ideya, bigyang pansin ito. Maaaring ang kanyang mga mungkahi ay magdulot ng bagong proyekto na magpapalago sa inyong kinabukasan. Ang inyong pag-uusap ay maaaring maging simula ng isang matagumpay na pakikipagtulungan, kaya huwag isantabi ang kanyang mga suhestyon. Sa trabaho, maging mapagmatsyag dahil may senyales na maaaring matuklasan mo ang taong hindi tapat. Iwasan ang maglabas ng anumang pahayag tungkol dito at huwag idamay ang iba. Sa halip, unahin ang iyong mga personal na gawain at itutok ang iyong atensyon sa mga bagay na mahalaga. Ang pagiging kalmado at hindi pagbibigay pansin sa negatibong enerhiya ang magbibigay ng mas maayos na daloy ng iyong araw. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color green. Good vibes para makapagpahinga ang isipan at good vibes ng kasiyahan sa gagawin at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-nine, number eight at number seventeen ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot pag-iingat sa desisyon at inspirasyon sa iyong araw. Maging mas maunawain lang sa mga zodiac sign na Leo ngayong araw para maiwas ka sa gastos.